Mas pinagandang small house cladding half concrete, at napaka-affordable pa pagdating sa ating mga budget. Na kung saan ang loob nito ay para ka talagang nasa hotel, napakasulit sa budget at sa ganda. Magkano kaya ang nagastos nila dito? Panoorin hanggang dulo para sa buong nagastos nila. Ito na nga pala yung lupa na bili nila, ayan makikita po natin sinimulan nila ito pinalinas, at nag-start na rin sila nagsukat ang mga karpentero dito. Ito na yung simula sa pangarap nila bahay panimula, bali half concrete half cladding po siya guys, sobrang nakakamangha ang yung kinalabasan, makikita natin mamaya talagang nakakagulat sa ganda. Ayan, nakahukay na rin sila dito sa lupa para mas matibay talaga yung pagkalagay dito sa mga hollow blocks at poste. Nag-umpisa na rin sila dito mag-file ng mga hollow blocks. Ang pagka-design ng bahay nila dito guys, ay parang studio type lang siya. Ito yung paraan nila upang makatipid at magkasya talaga yung budget nila. At ayan naman nakakabit na yung mga poste dito, nag-start na rin maglagay ng trusses, nilagyan na rin agad nila ng bubong, bali yung ginamit nga pala nila bubong dito ay corrugated galvanized iron. So ayan dito guys, malapit na siya matapos, nalagyan na rin nila ito ng dingding, na kung saan tinawag itong cladding. Sa concrete nakapalitada na rin sila dito at naka-flooring na rin sa sahig, nag-start na rin sila magpintura sa labas, at may terrace na nga pala dito guys. Yung loob naman, nalagyan na nila ito ng double walling, marine plywood ang gamit nila dito. Nakapalitada na rin dito sa concrete, nag-start na rin sila dito magpa-install ng kuryente, at yung window nila nakabitan na rin ng sliding window. Dito naman sa flooring nila nag-start na rin sila magpalagay ng tiles, at ayan dito makikita na po natin nakapintura na sila dito sa concrete at sa wall ng plywood, may mga ilaw na rin, nagpa-install na rin sila dito para sa tubig. At ayan na nga po guys, ito na nga po yung kinalabasan niya, natapos na nga pala ito, fully furnished na po, at nalipatan na nila agad itong bahay nila. Makikita po natin dito sa terrace nila naka-tiles na po dito, napakagandang design dito sa pagkakabit ng cladding nila sa labas. So ito naman yung sa loob, sobrang napakalinis, at napakasosyalan tegnan, makikita po natin para ka talagang nasa hotel. Sa pagka-design niya studio type po siya, makikita na po natin lahat, katulad ng higaan po nila or bedroom, living room na rin, dining area at yung lababo nila. Ang sukat naman sa bahay nito guys ay 12 feet by 10 feet.
At ito naman yung pinakahinintay natin kung magkano nga ba lahat ang nagastos nila sa bahay ito. Bali ang nagastos nila dito ay 110K or 110,000 pesos, including na po ang labor and materials, at sa pag-install ng kuryente at sa tubig, ganyan na po kasobrang sulit ang pagkagawa sa pangarap nilang bahay. Sobrang laki na rin yung natipid nila sa bahay guys dahil studio type nga lang ito. So dito lang po guys, subscribe for more videos update.